Pasok pa konti. Bugawin natin mga kalapatid. Hakbang pa mga konti. Pasok pa konti. Good afternoon mga kalapatid. Ayan, meron na naman tayong uh, pinagkakabalahan dito. Nakita ko mga kalapatid, kulay brown. Ah, uh, kung tawagin lang ito sa amin mga kalapatid ay bato-bato sa Oriental Mindoro. Pero may common uh, name talaga siya mga kalapatid. Uh, isi-search natin mamaya sa Google kung anong tawag sa kanya mga kalapatid. Pero ngayon mga kalapatid, uh, ikukwento ko lang. Uh, habang ako ay uh, nagwawasing mga kalapatid, nakita ko yan na uhaw na uhaw lumapit dito sa atin. Kaya dali-dali ako naglagay ng trap mga kalapatid. Ay, at gusto ko rin kasi siyang mahuli. At gusto ko siyang maalagaan kasi nga mga kalapatid, uh, wala tayong ibang libangan dito sa offshore. Uh, magugutom lang din siya dito mga kalapatid. Pag hindi natin yan naalagaan at hindi natin nabigyan ng uh, pagkain, ay makakukuhan lang yan mga kalapatid. Kasi eh, tingnan mo na mga kalapatid, oh, kung hindi tayo nagwasing at na, na hindi rin nagkaroon ng tubig dyan, hindi yan makakainom mga kalapatid. Kaya ang ginawa ko mga kalapatid ay uh, binigyan ko siya ng patuka at tubig mga kalapatid. Kaso lang ay ayaw niya. Kaya ang ginawa ko mga kapatid ay uh, binugaw ko muna siya dito mga kalapatid, kasi inom siya ng inom ng maduming tubig mga kalapatid. Yan dyan, binubugaw-bugaw ko siya dandahan mga kalapatid para dun siya lumapit sa binigay nating uh, tubig saka pagkain. Uh, at the same time, pag pumasok siya doon mga kalapatid, alam na, babagsak na yung ating trap mga kalapatid. Gusto ko lang talaga siyang mahawakan at maalagaan. Kung mga ilang araw siya maalagaan natin mga kalapatid, hindi natin alam kung mauulian siya kasi hindi naman talaga totally naaalagaan pa itong mga ganito dahil nga ito ay mga wild mga kalapatid. At ayun nga mga kalapatid, fast forward tayo. Ayaw pumasok doon sa ating ginawang pang trap mga kalapatid. Kaya ang ginawa ko, nilipat ko yung ating trap kung saan siya gustong-gustong uminom ng tubig. Tapos binasa-basa ko ulit ng tubig yung doon banda mga kalapatid. Kaya nung pagkalipat natin ng trap mga kalapatid ay dandahan siyang pumunta doon ulit mga kalapatid. Pero sablay pa rin mga kalapatid kasi nga hindi talaga siya tumuloy ng pasok doon mga kalapatid. Dahil na naaabot na niya yung kaunting tubig doon sa gilid-gilid ng ating panglagay na trap mga kalapatid. Ang iniisip ko ngayon dito mga kalapatid, kapag may dumating na, uy, kamunting na natumba. Pag may dumating na Tao mga kalapatid, kasi doon sa ako na yung tapunan nyo ng mga food waste natin mga kalapatid, oras na ng tapunan ng food waste, baka biglang dumating at lumipad ito, hindi natin alam mga kalapatid kung babalik siya kasi nakainom na siya mga kalapatid. At ayun nga, maya-maya mga kalapatid, hindi ko nga inaasahan, biglang may dumating na dalawang tao mga kalapatid. Naku, naku! Meron na nga dumaan. Ah! I want to catch this one. I want to catch. I want to catch. At ayun nga mga kalapatid, ah, pinagbigyan naman tayo ng dalawang kaibigan natin. Umalis sila mga kalapatid, kaya nagkaroon tayo ng chance ngayon. Kaya ang ginawa ko ngayon mga kalapatid, kasi lumampas na siya at mas maraming tubig kasi dito banda, kaya ang ginawa ko, tumayo na lang ako mga kalapatid at dandahan ko siyang binubugaw papunta doon. Yan, dumaan na siya mga kalapatid. Pasok pa, pasok. Pasok pa konti. Bugawin natin mga kalapatid. Hakbang pa mga konti. Pasok pa konti. Pasok, isang hakbang lang, isang hakbang. Isang hakbang na lang. Isang hakbang lang, isang hakbang. Hakbang lang, Louie. Kaunti na lang, kaunti na lang. Pasok, pasok, pasok. Kalahati pala ng ulo eh. Kuha na kaya to? Pasok pa, pasok. <laughs> Napilitan. Napilitan din mga kalapatid. Nahuli din. Ah, zebra dove. Nahuli ko na mga kalapatid, oh. Oh, ang ganda. Painumin natin kasi oh, uhaw na uhaw talaga siya eh.
Hmm. Kanina oho na oho ka. Kanina oho na oho ka. Inom ka na, masarap yan. Hmm. Alagaan ko muna ito mga kalapatid. Bigyan natin ng patuka. Thank you for watching. Bye bye.